Hi guys! Ayan, nakuha ko ng aking kailangan kunin sa center. Ito na nga yung resibo niya. Ay, resita. Hindi pala resibo. Resita. So, ngayon naman po, papunta tayo ngayon sa Mercury. Bibilhin natin tong gamot. So, bali, itong Aplosin Otic lang ang ating kailangan bilhin. So, ang tablet, hindi naman siya maano, hindi naman siya masakit. Ano lang yung may ano lang siya, may kailangan lang siyang gamutin. So, kailangan ko lang itong isang gamot. Hindi na kailangan ang gamot na yung drops lang kasi kailangan. So, kailangan ko ng drops. Kahit hindi ko na bilhin ang tablet. So, ngayon papunta tayo dito sa Mercury. Kasi kung hindi ko to gawin, kung hindi ko ito gawin, or kung hindi ko to, ano yan, gamutin, so bali, ako mahihirapan na dito. So, pagka halimbawa talaga pag tayo, ang masasabi ko lang, pag may nararamdaman na tayo sa katawan natin, kailangan talaga natin pa-check up. Kagaya ko, may naramdaman ako, de nagpa-check up. Kaso lang, yun lang yung part na yun. Hindi ko alam sa iba. <laughs> Hingal. Mercury tayo, Mercury. Ayan, cute ng pusa. Dito yung mga baby niya. Diyan tinago. Kawawa naman. Nako. Ang minsan ay mawalay pa. Dahil ako lang ang buhay. Ayaw ko nang mawalay pa. Kapag nawala ka ay di ko makakaya. Kung hindi ikaw, ayoko nang <laughs> La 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 la. Ay, Lord. Nariranda. La la la. Ang sandali, mawalay ka, tila ko lang ang buhay. Ayaw ko nang, kailangan ko nang i-off. Pumapasok na yung pawis ko sa mata. Maanghang pa naman ko. So, dito lang po muna ang aking vlog. Sobrang <laughs> init ng pawis ko. Ay. Oh, thank you, Lord. Ayan. Init. Oh. Ang init-init. So, dito na lang po muna ang aking vlog, guys, dahil kailangan ko nang magpunas ng mukha. Mahahapdi na yung mata ko. Bye-bye. Bye-bye.